Sa Biblia po, merong itinuturo na piyesta ng Diyos. Pagdiriwang, pagpapasalamat sa Diyos, pagkilala ng utang na loob sa Diyos. Ang talaga pong intensyon ng piyesta ng Diyos ay para yung mga taong kumikilala sa Kanya ay magdiwang dahil sa Kanya.
Ganun po kasi kami kung magpiesta, mga kapatid. Walang alak, walang lasingan, walang paputok. Wala. Basta para sa karangalan ng Diyos namin ginagawa, mapasaya natin ang ating mga kapwa-tao. Yun naman po kasi ang utos. Ang sabi ng Panginoon Kristo sa fourteen trese ng Lucas, pakinggan nyo.
Datapwat kung maghahanda ka, ay anyayahan mo ang mga dukha, ang mga pingkaw, ang mga pilay, ang mga bulag. At magiging mapalad ka, sapagkat wala silang sukat ikaganti sa iyo, sapagkat gagantihin sa iyo sa pagkabuhay na mag-uli ng mga ganap.
Pagka maghahanda ka, magpipiesta ka, ang kumbidahin mo, yung mga wala, yung mga kababayang kapuspalad at